So yan guys, gumagawa kami ng kuan, pagpunlaan ng kuan palay.
Kuya ako! Putik din ako! Pasi kuya!
Opo, diyan ka lang.
Putik ako!
Hindi ah, kasi pupunta sa pestahan mamaya, mai maiwan ka pag madumihan ka pa yan.
Punta po kayo?
Oh.
Walin-walin ko na tantan.
Ha?
Kabanog mo.
Inalam latan. Dapat kumagamit natin pinatsanan nyo pa itatay.
Dati ah.
Pinapayo nga pinatsanan tapos tatangatambakan tanuhan nga malup makwa
Nagrigat tayo agagagaktan.
maluspak.
Uh, pa.
Bale dito lang banda guys ang kuan pupunlahan. Dito, dito sa kabila hindi na.
Ah!
Teka lang. Grind mo rin yan na.
Aw! Aw! Pa! Malapit na maibos, oh! Aw! Aw!
So yan guys, dapat nawawala yung tubig niya dito sa gitna. Para hindi kuan umibabaw yung mga punla.
Ano?
Doon.
Hmm.
Ano yung ginagawa mo? Pa, may baka kuto niya sa... Uh, may kuton.
Wala, magtsinelas ka kasi ah.
Ayaw ko! May kukulit.
So yan guys, dapat lahat ng mga kanya, ng mga mga yan natanggal. Tapos yung mga kanya, kohol. Si mami. Hmm.
Ha? Sarap!
Yan guys, bali natambakan na namin siya para kuan. Kinanalan namin siya tapos nilagyan namin ng pilapil sa gitna para maanod yung tubig tapos mawala yung tubig sa gitna niya. Para bukas sigurado wala nang tubig doon sa pagpupunlahan. Para sprayan na lang yon para kuan matanggal yung tubig sa ibabaw para hindi lumutang yung ilalagay na punla na kuan na ano ba yon, yung palay. So guys, dito ako sa kuan, sa tabing ilog, maghugas kami ng paa.
Nagugas ako ng paa!
Opo, maghugas kami ng paa. So yun guys, tapos na, bali hapon na din. Bali kanina sana kami magaganon pero kuan, mainit kasi. Pero sandali lang naman gawin yun. O, sakay ka na dyan po, Jeng. Sakay ka na dyan. Sakay ka na dyan kay Daddy.
Ninito?
Opo. Sakay ka na. Hindi ah, mahulog ka doon sa loob.
Hawak ko.
Hindi doon sa loob. Sige na, sige na.
Hawak naman.
Sige na, sige na. O, ito hawakan mo to. O, upo ka dyan. O, maglalakad na ako. Sige.
Up! Up! Up!
Kaya niya karmi ginuang. Malubay. Ay, di baboy pa gaya. So yan guys, magpan muna tayo. Papakain muna tayo ng baboy. Kanyaw? Na?
Ano dito? Ah? <laughs> Washing sa ilalim. Halika na dito. Pakain muna ng baboy, hapunan. Balik kanina guys, kuan, pinaliguan ko na yan nung kaninang kuan, pinunta, pinunta namin yung kuan, yung hose. Inayos namin. Tapos pag uwi ko, pinaliguan ko yan. Tapos ngayon hapon na, mga five na yata ngayon. Pakainin na naman natin para hindi magutom. Ah. Diyan natin na ito. Bali darak tapos kuan, may kaunting feeds ito. Ayun. Medyo madilim na guys. Tapos lagyan natin ng kaunting tubig. Pasensya na guys, medyo madilim na dito. Tapos mamaya uwi na din ako. Ayan guys, ito na lang yung pagkain nila oh. Kakunti na naman. Wala na kasing pambili. Ayan. Bali gagawin kasi namin pang inahin yun guys. Yun yung hanging bridge, yung ilog. Ayan, wala nang tubig oh. Konti na lang.
Ah. Ang ko
Ano?
Hindi natin ito script ko.
Te?
Ko script ko.
Pinabigat kami kami nga eh.
Ah.
Pinabigat kami nga eh. Halo mo?
Masabi ko ito script ko ma.
Ha?
May ako script.
Tata?
Ini pun perbangun na.
Pagkatangan niyo.
Halo mo?
So, umatya to ata no bigat, may inot ata agpapakwa, pababa. Bali, ito lang guys ang pupunlahan. Doon sa kabila hindi na. Kaya nilagyan namin ng pilapil doon. Tapos kinanalan namin dito. Tapos doon din. May kanal din doon. Ito, konting kuha na lang, pinas na lang. Pwede nang taniman yan. Tapos dito sa kabila. Uh, so ayun guys, bali kuan. Bali quick video lang ito. <laughs> Shinare ko lang kung paano kami mag-ano ng pagpunla ng lupa ay ng kuan ng ng palay dito sa amin, dito sa probinsya namin. Bali ayun lang guys, kuan. Bali yung pupunla namin na yun guys, ito na yung matatamnan nun. Itong diretso na to hanggang doon, tapos ito, tapos doon sa kabila. Ay pati doon sa kwan pala guys, dali bali tatlong kwan. Yung sa banda roon, isa, dalawa, tatlo, apat. Bali apat na linya. Bali dito na ako sa may fish pan namin, pauwi na ako sa bahay. So yung mga pato ko na oh. Galing sila dito. Bali matataba sila kasi kuan. Ang dami silang pagkain na kuhol. Itong apat na to. Dumalaga. Bali barako yata tong dalawa na to. Tapos yung mga iba naman guys, nandoon. Nandoon yung iba. Tapos meron pa dito. Sigurado pagka taniman na naman, makukulong na naman itong mga to. Lalo papayat na naman itong mga tatlo. Tatlo lang yung baby niya. Bali pito yan pero namatay yung iba. So nga guys, dito na ako sa bahay. Guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.